Oh, Marcel. Baka naubos na yung oras mo kakabisita sa akin.
Hindi, Angeline, nabanggit lang kasi sa akin ni Tia Madel, naghanap raw kayo ng malilipatan. Tama-tama, meron akong alam na townhouse. Bagay na bagay sa inyo. Pwede niyo kagad lipatan.
Pero Marcel, hindi mo naman kailangan gawin sa akin to eh.
Angeline, whatever you need, I'm always here to help. Tsaka, sino pa naman dadamay dyan sa kalagayan mo ngayong wala na kayo ni Nigel?
Pinatahimik ko na ang buhay niyo. It's about time na yanigin ko ulit kayo.
Marcel, sigurado ka ba na sasamahan mo ko dun sa townhouse na sinasabi mo? Oo, handa na ako. Ikaw na lang hinihintay ko.
Nagkita rin tayo sa wakas, Angeline.
Heidi?
Surprise! I'm dying to see you. And I'm sure the feeling is mutual. Kaya sana nakapagdasal ka na para handa ka na mamaalam sa mundo.